Hello, ayan mga ka-everyone, sa luto na ang ating ulam, ang sinigang na patang baboy with matching mga gulay. Okay, so na-observe nyo ba guys na yung sabaw natin is kulay gatas? Dahil yan guys sa ano, yung banana blossom. Tapos pag magluluto ka ng ganitong ulam, pag naglagay ka ng banana blossom, tapos nilagyan mo siya ng ano, yung mga tulad ng, ay, ano ba yan? <laughs> Tulad ng ano, tulad ng kamote leaf. Okay, so magiging ganyan ang kulay niya. Kangkong, nagiging ganito rin ang kulay. Okay, so ganun pa man, let's thank God for the food na binigay niya sa atin. Okay, so ayan guys, let's eat na. So unahin ko yung sabaw kasi I am very much ano, takam na takam na ako sa sabaw kasi matagal na hindi ako nagluto ng sinigang o sabaw na ganito. Okay, so ayan. So, kain na tayo. Ito yung talong, my favorite. Tapos, meron tayong ano, kuha tayo ng hiwa ng karne ng pata ng baboy. Okay, so ayan. Malambot ba to? Ewan ko, hindi ko alam. Matigas pa siguro. Basta. Okay, so eto. At eto rin, favorite ko to. Itong puso. Ouch! Mainit. So, ayan. Maraming kakainin ko ngayon, guys. Okay, let's go. Let's eat. Hi! Tabi ka muna. Ayan. Sabaw, pero nagkakamay ako. Okay. Yung ano, yung green onion. Manamis-namis. Mahilig din kasi po ako sa gulay. Tapos talong. Init. Tapos ito, yung ano, green string beans. Sitaw. Ito. Tapos ito, kainin natin to. No, di ba? Sarap.
Sarap. Napakasarap. Konting kagat ng karneng baboy. Malambot pala. Akala ko matigas pa. Lambot. Grabe. Eto. Sarap. And Shoko the Imba is watching. Arkin Limba is also watching. Sarap. Sarap. Bye everyone. Maraming salamat po.